Guys, magandang hapon. Live tayo dito sa mga nagrarally, no? Ayan, nandito sa may Commonwealth. Ayan guys, nakikita nyo dyan, dami nagrarally dito. Kahit na ulan, di sila nagpatinag sa ulan. Ayan, oh.
Mabuhay! Mabuhay! Oh, shucks, Despotiko! Narito na muli mula sa Concerned Artists of the Philippines, ACUP, League of Filipino Students, ang grupong Pinipigkis.
Ikaw ay nasilawan sa dami ng disinformasyon. Nanalo ng biglaan, para bang di na totoo. Ito nga ba'y tadhana? O baka naman mga kaban ng bayan nakalaan para sa'yo. Vanessa Dolomitisan, position all over the islands, ocean long grip of your hand. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, kayo may pahirap na. Yung ibang pinadama, 'cause boy, it feels not good. Bawat araw ay di masaya, magmula nang manalo ka, lumalala ang pangangamba nang kayo'y pangulo na. Buhay impyerno when I'm with you, pamilyang Despotiko, makulong na sana you, pamilyang Despotiko, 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 pamilyang Despotiko, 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 gobyernong Despotiko. Ang hagod na ng buhay, puno ng bilihin, sumpa ang inyong tatay, utang lang kayang gawin. Halalan na sobrang pait, puso ko'y biglang di mapakali. Ano nga bang sinapit? Kakapit ba hanggang huli? Vanessa Dolomitisan, position all over the islands, ocean long grip of your hand. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, kayo may pahirap na. Yung ibang pinadama, 'cause boy, it feels not good. Bawat araw ay di masaya, magmula nang manalo ka, lumalala ang pangangamba nang kayo'y pangulo na. Buhay impyerno when I'm with you, pamilyang Despotiko, makulong na sana you, pamilyang Despotiko.